Hello guys, good morning. Maulan. Ay, ano yan? Papakita ko pala sa inyo yung ano, mga natanim. Ay, na ano ano. Yan yung mga tinanim natin. Tumubo na siya. Lumaki na kasi nga inulan siya ng ano, tuloy-tuloy rin. Wait lang, papakita ko sa inyo guys. Hello, dito tayo mag-umpisa. Ayan, kalabasa. Yan yung mga kalabasang tinanim ko nung pag nung umpisa ng ulan. Hmm? Dati yung pagtanim ko nito, kalabasa, wala pa yung ano, mga damo-damo ngayon. Tingnan niyo ang tataasan ng mga damo. Bilis niyang lumaki ng mga damo. Ayan pa yun, inanuhan ko yung gilid niya, linis, nilinisan. Hindi ito nawala. Nawala yung dyan. Ito pala, di ko ito nalinisan. Mamal-, babalikan ko yan mamaya. Hmm. Dati wala itong ano, walang mga dahon-dahon. Mga damo-damo ngayon, ang dami na. Ito pa. Yan, mamaya babalikan ko na lang yan. Yan, may mga kamote rin dito na tinanim. Yan. Yan pa. Yan, natutuwa ako dyan kasi ano siya, mataba. Mataba yung kalabasa ng ano, nandiyan. Ayan, kalabasa. Ito pa. Yan. Tuwang-tuwa yung may-ari nito kapag ano, namunga na kasi hinahatiran namin siya eh. Ang kawawa yung tubo, namatay nung tag-init. Hindi na siya nakasurvive. Yan pa. Sobrang ano na, tataas ng ano. Hindi mo maano.
Yan pa. Hindi ko nadadamuhan dito kasi nga ano, inuuna ko yung doon banda sa amin. Yan, kalabasa. Parang sobrang dami ng tanim na dito. Na masyadong nakaano, duelo yung paglaki. Mm, ito malaki na. Ay ano na siya. Gumapang na. Nakatuwa naman. Okay. Ayan pa. Lilinisan ko nga ito mamaya pag wala nang ano, ulan. Yan. Dito rin. Malaki yata pag solo lang. Na, kumukulog-kulog pa. Hmm, sayang yung ano, pakuan. Di siya naka ano, di ata ano sa kanila yung tag-init eh. Ay, tag-init, tag-ulan. Pero ito oh, ano na siya, pakwan yan. Yan. Ito rin pakwan. Sana makabunga to eh. Ito, tuwang-tuwa yung mga nyog oh. Naku. Hindi na lang inulan oh. Ito naman guys, yung mga ganito, mga ano yan, sili tsaka bell pepper yan. Yan, madami-dami sila oh. Hanggang dun yan. Ayan. Kita nyo ba yung may mga kain na nakatayo? Madamo na. Sobrang dami ng damo. Ito naman tayo. Isang araw lang, dinamuhan na ako. Ngayon, sobrang taas na ng ano, yung kalabasa. Payat siya. Ito, may mga tanim akong bagong kamote dito. Yan. Yung pag-umpisa ng tag-ulan. Yan, kamote. Yan.
Ayan sila. Mga bago yan. Bagong tanim. Ayan, okra. Anuhan ko pa ito, idadamuhan ko kasi kailangan makauna yung paglaki niya, lumago. Hindi yung damo kasi hindi sila lalaki. Ayan, maganda rin tubo, kalabasa. Tignan nyo guys, oh. Oh, yung kamote namin. Di ba maganda na? Oh. Bumalik na siya. Bumalik na sa ganda. Kapitbahay namin, nag, ano sila, mais. Mga malalaki na rin yung mga mais nila. Yan. Mamaya mag-ano tayo, laga ng talbos. Yan, maulan, maputik guys. Hmm. Kala ko nga mamamatay na tong ano, tawag niyan, tanglad. Buti inulan. Bumalik sila sa dati. Ito pala guys, di ba may bunga dyan? Kinain na namin, hindi ko na videohan, nakalimutan ko. Isa lang, kasi yung nandoon, yung may plastic na yon. Ayun. Wala. Ano siya, nabulok. Yung dito lang. Anyway, yun guys. Ayan. Ang ganda nila. Bye-bye! Thank you for watching guys. See you on my next video.